D Z R H. D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Bakit ngayon pa kailangan mangyari ito? Bakit kung kailan abot kamay ko na ang aming mga pangarap, saka naman kailangan mangyari ito? Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Wow! Ito pala ang itsura ng mga eskwelahan dito, Vernon.
Parang lahat ng mga estudyante rito mayayaman.
Ayan ka na naman eh.
Pa-English-English pa oh.
<laughs> Mayaman din naman tayo ah. Mayaman tayo sa pangarap.
Tara na. Baka hinahanap na tayo ni Chong.
At tapos, tingnan mo yung gusaling yun, no? Ang taas! Tingin mo ilang palapag kaya yun?
Ah, huwag kang turo ng turo. Pinagtitinginan ka ng mga tao eh. Mapaghahalata tayong promdi.
Eh, totoo naman eh. Ano naman ngayon?
Nakakahiya. Tara na. Bumalik na tayo sa pwesto ni Chong. Baka nga may mga customer na eh. Baka kagalitan tayo.
Oo, Ate Emma. Ayos lang kami dito. Sa susunod na linggo, pauwi na rin kami.
Uh, Roman, kumustahin mo si Lola?
Ah, ate, kumustahin mo raw pala si Lola Shoni? Oo, sige. Bye.
<sighs>
Hmm. Bakit ka napabuntong hininga?
Kumusta na kaya si Lola? Mag-isa lang siya sa bahay.
Kayang-kaya ni Lola Shoni yun. Wala ka bang tiwala sa lola mo? Madiskarte yun. At wala yung kinatatakutan.
Kahit na, matanda na si Lola.
Huwag kang mag-alala. Ikalma mo lang ang sarili mo. Mabuti pa, tulungan mo na ako rito sa pinapaayos na personal computer. Uh, mukhang pinasok ng virus eh. Kailangan nating i-retrieve ang mga files.
Nawiwili ka ng masyado sa ganitong trabaho, ha?
Malaki pala kasi ang kita rito eh. Oh, tingnan mo ang wallet ko ngayon. Makapal. Hindi kagaya ng dati, ang payat. <laughs> Kung hindi pa ako humingi kay Ate Emma, hindi pa magkakalaman. Sa tingin ko, kapag ito ang trabaho natin, hindi tayo magugutom.
Oh, Roman, ano pa hinihintay mo? Mag-impake ka na ng mga gamit mo. Uuwi na tayo.
Eh, Vernon,
Oh, bakit?
huwag na tayong umuwi.
Ano?
Dito na lang tayo magpatuloy ng college.
Roman, pabigla-bigla ka naman eh. Alam mo bang sinasabi mo?
Eh, malaki naman ang kinikita natin dito. Magtrabaho na lang tayo habang nag-aaral.
Ayoko, uuwi ako.
Uh, sige. Umuwi ka para magpaalam kay Lola Shoni. Tapos, bumalik ka lang.
Roman, Pinag-isipan mo ba yung desisyon mo?
Oo. Ilang beses ko na itong pinag-isipan. Kapag naging masipag lang tayo at matyaga, naniniwala akong malayo ang mararating natin. Kaya pumayag ka na. Huwag ka na lang umuwi.
Umuwi na lang muna tayo para formal na makapagpaalam sa mga magulang natin.
Eh, sayang ng pamasahe eh.
Ang bihira.
Sinasabi ko sa'yo, Vernon, tawagan mo na lang ang lola mo. Nasa Maynila na tayo. Narito ang katuparan ng mga pangarap natin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Magandang araw po.
May tao. Ba, si Alin Sony. Alin Sony, napasyal kayo.
Eh, Teroy, naririyan ba ang anak mo si Emma?
Nasa kusina. Bakit po?
Eh, kasi yung apo ko, gusto ko sanang kumustahin. Ilang buwan na sa Maynila eh.
Eh, kung inaalala ninyo ang kalagayan ng dalawa, tiyak na ayos lang ang mga yun.
Tutol sana ako sa kagustuhan ng apo ko na doon na magpatuloy ng pag-aaral.
Hmm. Nako.
Eh, pero yun naman kasi ang gusto niya.
Hayaan nyo na lang, Alin Sony. Kapag naranasan nila kung gaano kahirap ang buhay sa Maynila, ay nako, magugulat ka na lang. Andito na ang mga yun.
Eh, kaya lang eh, hindi naman ganyan si Vernon ko.
Anong ibig niyo sabihin?
Eh, tahimik lang yun at kung magsalita, akala mo ba laging walang enerhiya? Pero meron siyang determinasyon. Kaya niyang gawin kung ano man ang ginusto niyang gawin.
Grabe naman. Ang tumal ng mga customer natin ngayon ah.
Ilang linggo na nga ganito.
Kala ko palaging gano'n ang kinikita dito noong mga unang buwan natin.
Ah, mabuti pa. Maligo na muna ako. May pasok pa tayo eh.
O sige, ikaw na lang pumasok ngayon.
Ha?
Ako na lang muna magbabantay dito sa pwesto.
Ano?
Oo, para hindi tayo parehong absent.
Magbihis ka na kasi.
Pauwi na dito si Chong.
Eh, sayang naman yung benta. Baka kung may magpapaayos pa ng gadget habang nasa school pa tayo.
Roman, baka mamaya ipagpalit mo ng paghahanap buhay sa pag-aaral.
Bakit?
Ang orihinal nating plano ay ang magtrabaho para makapag-aral. Pag-aaral pa rin ang prioridad natin.
Pero kapag hindi tayo nagdoble kayod, hindi rin tayo makakapagtapos ng pag-aaral. Kailangan natin ng pera, Vernon, para makausad tayo patungo sa mga nais nating maabot sa buhay.
Tiyak, gutom na yun si Roman. Bibilisan ko paglalakad. Ayun, natatanong ko ng pwesto ng repair shop ni Chong. Pero, bakit parang walang katao-tao?
Vernon,
Oh, Roman, ano nangyayari?
mamaya ko na ipapaliwanag. Huwag ka nang tumuloy dyan.
Ha?
Dito tayo dumaan sa kabilang eskinita. Bilisan mong paglalakad.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ibig sabihin, walang permit yung pwesto ni Chong.
Halos lahat pala sila doon. Puro illegal.
Ay,
Buti na lang, nakatakbo ako kanina bago nakarating ang mga pulis sa pwesto. Dahil kung hindi, ako sigurado makukulong.
paano tayo?
Ay,
Umuwi na lang tayo.
hindi pwede.
Bakit hindi?
Eh, sabi ko naman sa'yo, Maynila na to. Narito ang daan patungo sa katuparan ng mga pangarap natin.
Roman, tingnan mo nga nangyari sa atin. Hindi rito sa Maynila nakasalalay ang katuparan ng mga pangarap natin, kundi sa ating mga sarili.
Marami tayong mapapasukan trabaho dito. Maghanap lang tayo. Ayaw kong umuwi sa atin. Para ano? Para pagtawanan ni tatay? Alam ko nang sasabihin niya sa akin. O ano, hindi ba ako nagkamali?
Pero Roman,
Vernon, dito natin sa Maynila gagamitin ang abilidad natin. Natitiyak ko, may darating at darating na pag-asa para sa atin. Naniniwala ako.
Oh, may pambayad na tayo sa inuupahan nating kwarto.
Uh, saan ka kumuha niyan?
Ah, yung kaklase natin, may ipinaayos kanina. Siningil ko.
Bah, ayos ah.
Kumain ka na ba?
Di pa nga eh.
Tara, kumain muna tayo.
Ah, sige. Ay, may in-applyan nga pala ako kanina. Sabi, tatawag na lang daw.
Hindi ka na pumapasok.
Eh, Vernon, magda-drop out na lang ako. Kapag nakakuha tayo ng maayos na trabaho at makaipon tayo, kahit konti, saka na lang ako magpapatuloy sa pag-aaral.
Ikaw ang bahala. Tara, kain na tayo.
Lola Shoni, palagi niyo yatang suot-suot yung duster na yan.
<laughs> Oo, Emma. Oy, regalo to sa akin ni Vernon.
Hmm?
Tatlo to, ha?
Talaga?
Oo.
Mahal na mahal niyo talagang apo niyo, no?
Eh, mahal na mahal naman niya ako.
<laughs>
Oo nga pala, hindi ba sila tumawag?
Hayaan niyo po. Susubukan kong kontakin mamaya. Mabalitaan ko kayo.
Roman, pinapaalis na tayo rito sa inuupahan natin. Isang buwan pa lang naman tayo hindi nakakabayad ah.
Hayaan mo na. Maghanap lang tayo ng ibang matutuluyan. Ay, teka. Ay, si ate. Hello, ate.
No. Oh, kumusta kayong dalawa dyan?
Naku, ayos lang kami dito, ate. Eto nga, oh. Kalalabas lang namin ni Vernon sa eskwelahan.
Hmm, may pagkain pa ba kayo dyan? Natutulog ba kayo ng maayos? Anong tinitirhan niyo?
Oo, ate. Malakas ang kita sa shop. Tsaka, maayos ang nakuha namin boarding house ni Vernon.
Hmm, mabuti naman kung ganun. Ay, pasensya na kayo ha. Wala din akong maitutulong sa inyo eh. Kakarampot yung sweldo ko.
Ayos lang.
Nakalaan sa lahat ng gastusin dito sa bahay. Tapos, nag-aaral pa yung mga bunso nating kapatid.
Okay lang, ate. Ah, pasabi nga pala kay Lola Shoni. Sabi ni Vernon, namimiss niya na daw si Lola.
Oh, sige, sige, oo. Ibabalita ko sa kanya na maayos ang kalagayan niyo dyan. O, sige na ha. O, mag-iingat kayo.
Oo, ate. Bye, ate.
Bye!
Oh, Roman,
Vernon, gusto lang naman natin matupad ang mga pangarap natin, di ba? Bakit parang, bakit parang ang hirap naman gawin?
eh, kapit lang. Malalagpasan din natin ito.
Pasensya ka na, ha? Madalas kong sinasabi, kailangan natin maabot ang mga pangarap natin. Kaya naririto tayo sa Maynila. Pero sa mga oras na to, kahit ako, nahihirapan na akong paniwalaan yun eh.
Ano ka ba? Huwag kang bibitaw, Roman. Kaya natin to. Um, titigil na rin muna ako sa pag-aaral.
A- a- ano?
Maghahanap muna tayo ng maayos na mapagtatrabahuhan, tapos mag-iipon tayo. Kapag may naipon na tayo kahit konti, babalik agad tayo sa pag-aaral.
Eh, alam mong hindi ganun kadaling gawin yun, Vernon.
Oo, pero hindi ibig sabihin imposibleng mangyari. Kaya natin to. Basta't walang iwanan, Roman.
Walang iwanan.
Saan dadalhin ng kanilang pagnanais na matupad ang kanilang mga pangarap sina Vernon at Roman? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga suggestions para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Susan Robles, Jenaline de la Cruz, at Maynard Landicho Junior Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaan sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana? Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May pangako ang bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.